Nagawa niyang i-message ang live-in partner ko sa Messenger kaya dahil nandun na ay inamin ko na lang ang lahat. Hanggang sa natagpuan na lang siyang wala ng buhay sa loob ng kanilang banyo at ang sabi ay inatake daw siya sa puso. Itago na lang natin siya sa pangalang Luna at si Luna ay nagtatrabaho bilang isang call center agent. At dahil ito ang kanyang unang experience ay excited siya sa mga circle of friends at uhaw siya sa knowledge dahil ang mga kasabayan niya ay batak na sa trabaho. At habang si Luna ay nagtitraining ay meron siyang isang nakasabayan na isang lalaki at tawagin na lang natin siyang Juan Carlos. Nagkasama sila sa iisang circle of friends at naging super close sila sa isa't isa. At tuwing weekends ay may usapan sila na lalabas pagkatapos ng kanilang training at automatic na na magkikita-kita sila sa smoking area para magkamustahan. At si Juan Carlos ay bigla na lang umamin ng nararamdaman kay Luna pero hindi niya ito idinirekta kay Luna kundi sa mga kaibigan muna nila. Nakahalata lang si Luna dahil parang iba na magbiro ang kanilang mga kaibigan sa tuwing sila ay nagkikita-kita na para bang may ibig sabihin na sila. At para lang sa kaalaman nating lahat, aware ang kanyang mga kaibigan pati na rin si Juan Carlos na meron na siyang isang anak at may ka-live-in partner noong mga panahon na yon. At meron ding isang anak si Juan Carlos na naiwanan sa kanilang probinsya pero wala siyang asawa. Hanggang sa noong nalaman na ni Luna ang nararamdaman sa kanya ni Juan Carlos kaya kinausap niya na agad dahil ayaw niyang magkailangan silang dalawa. Pitong taon ang agwat ng edad nilang dalawa at kuya lang talaga ang tingin niya para kay Juan Carlos. Nakita niya rin kasi kung ano ang tunay na ugali ni Juan Carlos simula nung unang araw na nagkakilala sila at sobrang dami niyang red flags. Kahit bilang kaibigan ay hindi niya talaga nagustuhan ang ugali ni Juan Carlos. At habang tumatagal ay lalo siyang kinukulit ni Juan Carlos kaya wala nang ibang magawa si Luna kundi mairita na lang sa kanya. Nagawa niya na itong sigawan at murahin para lang layuan na siya pero lalo lang kumulit sa kanya. Kaya sa sobrang galit ni Luna ay nagawa niya ng layuan pati ang mga kaibigan niya dahil pakiramdam niya ay kinukonsinti nila si Juan Carlos. Nagbabaka sakali din kasi ang mga kaibigan niya na baka bigla na lang siyang bumigay at nagpapakipot lang siya sa una. Kaya simula nun ay pumapasok na lang siya sa office ng mag-isa, nagbe-break time na lang din mag-isa at umuuwi na lang din na nag-iisa, wala na siyang kaibigan. Pero palagi pa rin nagchat-chat sa kanya si Juan Carlos gamit ang iba't ibang klase ng app pero hindi pa rin siya pinapansin ni Luna. Paminsan ay meron na lang nakikita si Luna na pagkain sa ibabaw ng kanyang table at alam niya naman kung kanino yun ang galing. Sa tuwing nagkikita sila ni Juan Carlos sa loob ng kanilang opisina ay hindi naman sila nagpapansinan pero pagdating sa chat ay sobrang kulit niya. Minsan din ay nakikita ni Luna na sinusundan na lang siya ni Juan Carlos tuwing break time nila at kapag inaway niya naman at pinaalisin ay lalo lang siyang kukulitin. Kaya natatakot na rin si Luna noong mga oras na yon dahil parang nag-iiba na si Carlos at nagiging zombie na siya. <laughs> Hanggang sa isang araw ay nagawang i-message ni Juan Carlos ang live-in partner ni Luna sa Messenger. At dahil nalaman na rin ang live-in partner niya at nandun na ay wala nang ibang nagawa si Luna kundi inamin niya na lang din ang lahat. Kaya nagalit ang kanyang partner at gusto na siyang paalisin sa kanyang trabaho pero nanghihinayang naman si Luna dahil yun ang kanyang dream job. Pinaghirapan niya rin bago pa siya nakapasok doon kaya natatakot din naman siyang mag-resign kaya sinubukan niya muna magsumbong sa kanilang T L. Nagharap silang tatlo ng kanyang live-in partner pero nagbantaan lang ang dalawa na magkikita at alam ni Luna na Away lang ang kalalabasan. Kaya bago pa nag-resign si Luna ay kinausap niya muna ng harap-harapan si Carlos at sinabi niyang tama na at bigla na lang umiyak si Juan Carlos. At ang sabi sa kanya ni Juan Carlos ay sige na, palalayain na kita at pasensya ka na, mahal na mahal lang talaga kita. Sumagot naman si Luna ng pinapatawad na kita para sa ikaluluwag na lang ng kalooban ko. Ilang buwan din ang nakalipas na wala silang communication nang bigla na lang may mag-message kay Luna na natagpuan daw si Juan Carlos sa loob ng kanyang C R sa kanilang boarding house at wala ng buhay at ang sabi ay heart attack daw. Kaya bigla na lang naramdaman ni Luna ang lungkot dahil kahit papano ay naging magkaibigan din naman sila ni Juan Carlos. Masakit para kay Luna na gano'n na lang ang nangyari sa kanila dahil bago man lang mawala si Carlos ay hindi man lang sila nagkaayos. Kaya pakiramdam ni Luna ay may kasalanan siya sa pangyayari kay Juan Carlos. At may message siya dito para kay Juan Carlos at babasahin ko na lang din. Salamat sa lahat-lahat kuya, salamat sa mga bagay na ginawa mo para sa akin. Pasensya ka na kung hindi ko man lang nagawang suklian ang pagmamahal mo, yung pagmamahal na binigay mo. Pero palagi kang sumasagi sa isip ko at pinagpe-pray kita, pasensya ka na sa lahat ng nasabi ko. Hindi ko man nasabi sa'yo na naa-appreciate kita sa lahat ng effort mo pero sadyang hindi lang tama ang babaeng minahal mo. Mas mahal ko lang talaga ang pamilya ko. Hanggang dito na lang, Luna.